So ito po mga ka-GM, oh. Pag binubuksan natin itong kanyang pintuan, no? Yan. Yan, maririnig nyo, maingay siya. Kasi nga, ang nangyari, dumikit dito yung kanyang pagitan dito, yung kanyang space, papunta sa baba dito, dumikit na siya. Dahil dun sa kanyang aksidente dito na nangyari, no? Dito sa kanyang bumper, saka dun sa kanyang hood. Yan, ito yung kanyang makina pala. Yan siya, isang V8 engine na Toyota Landcruiser GXR. So ayan po, pagka binubuksan natin ay maingay. Yan o. Dito sumasahid kasi. Ayun, ito yung kanyang loob, no? Kaya kailangan mabuting estimate natin ito mga ka-GM ng maayos. Kailangan na tignan natin mabuti, check natin mabuti kung ano yung mga problema nito, no? Dahil sa aksidente niya doon sa ilalim. Yan, ito yung loob niya. Pagka nakasakay ka dito mga ka-GM, parang nakasakay ka sa loob ng eroplano. Napakaganda itong ganitong sasakyan. Sigurado nga ito, milyon ang halaga nito. Yan.